Asahan ang mas stable na supply ng malinis na tubig sa Metro Manila at karatig probinsya. Kasunod po yan ng pagbubukas ng impounding process ng Upper Wawa Dam sa Rodriguez, Rizal na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Si Kenneth Paciente sa detalye.
Malinis at sapat na supply ng tubig. Yan ang tiniyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasabay ng formal na pagbubukas ng impounding process ng Upper Wawa Dam sa Rodriguez, Rizal. Ayon sa Pangulo, malaking tulong ito sa supply ng tubig hindi lamang sa lugar, maging sa Metro Manila at mga karatig probinsya. Lalo na anya't hirap na ang Angat Dam na suplayan ng tubig ang nasa labing apat na milyong populasyon sa Metro Manila at kalapit na mga lalawigan.
This significant milestone marks the completion of the construction of the dam component of Phase two of the Wawa Bulk Water Supply Project. The Upper Wawa Dam will be the biggest water source to be built in the country in over fifty years, next to the Angat Dam. Having been accomplished a year ahead of schedule, this monumental development has set a new standard for infrastructure projects of similar magnitude in terms of scale and impact.
Punto ng Pangulo na ang supply ng tubig mula sa Wawa Bulk Water Supply Project ay inaasahang magpapataas ng supply ng tubig sa four hundred thirty-eight million liters kada araw mula sa dating eighty million liters lang. Yan ay oras na maging fully operational na ang Upper Wawa Dam bago matapos ang twenty twenty-five. Giit pa ng Pangulo, maaari pa itong madagdagan sa mga susunod na taon na maaaring umabot sa seven hundred ten million liters per day.
These four hundred thirty-eight to seven hundred ten million liters per day translate to supporting the water supply needs of about two point two to three and a half million Filipinos in the M W S S service area. This dam will also foster climate resilience amongst our people by protecting our communities downstream from flooding and by mitigating the detrimental effects of drought.
Ipinunto rin ng punong ehekutibo na bahagi ang proyektong ito sa patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na gumawa ng mga imprastruktura sa iba't ibang lugar sa bansa para magkaroon ng maaasahang supply ng tubig. Bagay na anya'y naging posible dahil na rin sa tulong ng pribadong sektor. Kasabay nito, hinimok ng punong ehekutibo ang dam operators na i-maximize ang mga dam sa bansa, hindi lamang sa paggamit ng tubig, kundi pati na rin sa pag-generate ng renewable energy. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng pagkakaroon pa ng multipurpose na mga dam para matiyak ang sapat na supply ng tubig na maiinom para sa irigasyon, power generation, flood control at aquaculture.
Rest assured that this administration remains firm in its resolve to pursue a more transformative endeavor that will champion the optimal health and growth of Filipinos across the country.
We will continue to address water security challenges to ensure that every Filipino has access to sufficient and clean water. At the end of the day, water remains at the core, not only for human survival, but also for national development. Water is life.
Hinimok din ni Pangulong Marcos Junior ang publiko na ugaliing maging matipid at matalino sa paggamit ng tubig. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.